Kanina nanalo na ng 100,000 ang Team Kumpisal. At syempre, ang goal nila ay makapag-uwi ng total cash prize of 200,000.
Yun.
Hindi lang yun, panalo rin, Brad, ng 20,000 yung charity. Ano ba napili mo, paring David?
Napili namin ay GMA Kapuso Foundation.
Great, great. Thank you, thank you sa inyo. So, nasa waiting area sa likod si Liezel at hindi niya tayo narinig, David. It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kabilis makatulog paghiga mo sa kama? Go.
7.
Bukod sa daga, ano pang pwedeng mahuli ng madikit na panghuli ng daga?
Ipis.
Sa trabahong ito, hindi ka dapat takot sa dugo.
Nurse.
Name something na pwedeng i-home service.
Foot spa.
Ilang araw bago mo labhan ang iyong kumot?
1 week.
Let's go, David. On a scale of 1 to 10, gaano ka kabilis makatulog paghiga sa kama? 7. Medyo mabilis yan. Dapat kasi wag na nagsuscroll ng phone, di ba?
Ng phone, ng phone.
Di ba? 7. Nice one.
28.
Bukod sa daga, pwede pang mahuli sa pandikit ng daga. Siyempre, ipis. Nandyan ba yan? Nice one. Sa trabaho ito, hindi ka dapat takot sa dugo. Nurse. Survey says.
Top answer!
Nice one. Something na pwedeng i-home service, foot spa. Survey says.
Wala.
Ilang araw bago mo labhan ng kumot? Sabi mo, 1 week. Survey? Very good start, David. 78 to go. Let's welcome back Liezel. Hi, Liezel. Sa tingin mo, ilang points nakuha ni David?
125.
Ang galing mo naman! 122.
Oh my God!
Eksakto halos 122, ibig sabihin 78. Wow. Eh, okay. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni David. Give me 25 seconds on the clock. Good luck. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kabilis makatulog paghiga mo sa kama?
5.
Bukod sa daga, ano pang pwedeng mahuli dun sa madikit na panghuli ng daga?
Ipis. Ant.
Sa trabahong ito, hindi ka dapat takot sa dugo.
Nurse.
Bukod sa nurse, name something na pwedeng i-home service.
Doctor. Massage.
Ilang araw mo kaya bago labhan ang iyong kumot?
1 week. 2 weeks.
Let's go, Liezel. On a scale of 1 to 10, gaano kabilis makatulog? Sabi mo'y 5. Ang sabi ng survey, ang top answer ay 7. Nakuha ni David.
9.
Bukod sa daga, mahuhuli sa madikit na panghuli, mga langgam. Ang sabi ng survey, wala.
Wala.
Ang top answer, ipis. Nakuha mo rin. 69 to go. Sa trabahong ito, hindi ka dapat takot sa dugo, doktor.
Yes.
Ang sabi ng survey, top answer!
21 to go. Something na pwedeng i-home service, massage. Ang sabi ng survey. Wow! Ang top answer, manicure. Manicure, pedicure. Ilang araw bago mo labhan ang iyong kumot, sabi mo 2 weeks. Tatlo na lang to, survey says. You got it! Woo! Team Kumpisal, you have won a total of 200,000 pesos.
Okay, balato.
Ayos ha.
Balato ha.